Okay, good morning. Nandito na po kami sa Rosales. Okay. Ako po yung magbablog ngayong araw ng aming trail. Kaway-kaway po sa mga Team Rosales dyan. Yan, dito po kami sa Rosales. Ito po yung mga ano namin, B B. Mga B B Shark. Yan. Mga bata pa lang. Oh, yan, yan. Yan si Panganiban. Future maging policeman, kaya bata pa lang, nagtitraining na. Yun po yung mga Dabarkads.
Di ba nga eh?
Ni Ruel nga niya ko na Ruel.
Yan. Punta po kami sa San Fabian. Ito po yung aming kasamang babaero. Delegado yung mga chicks mamaya. Okay, tara po. Okay. Ang pagbabalik ng oh, shout out kay Lennox, kay Henry, kay Pambo, kay Julius. Magbalik loob na kayo sa Diyos. <laughs> Tigilan nyo na yung pangangaliwa nyo dyan. Oops, what's up guys? Kami po ay nagbabalik. Nandito na po kami sa bypass ng Urdaneta. Yan po ang team. Nagsanib po na po ang Team Balungao at Team Rosales, mga kaibigan. Ito naman po yung aking pamangkin na si Justin. Tingnan niya, Justin. Yan. Gusto raw maging pulis balang araw. Kaya nagtitraining na. Nangunguna po sa trangko si Gringo Nava, mga kaibigan. Ayun na po. Tumatakbo po siya ng thirty mahigit na kilo. At andito naman po yung peloton. Nakasunod po yung peloton sa kanya. Hindi po siya makapag-breakaway. Bakit sila, teka nga. Kailan ka papapadya kapag matanda ka na, wala na oy. Maganda po yung panahon. Yan po. Pasikat pa lamang si Haring Araw. Nag-breakaway na naman po si Gringo Nava, mga kaibigan. Siyempre, hindi pa pa ang mga peloton. Nasa likod niya lang niya. Nag-breakaway po si Gringo Nava. Yan. Mga nagsipag-breakaway na yung mga hunghang. <laughs> Ops! Lumanding na po yung mga kapadyak. Andito na po kami sa San Fabian. Ah, landing muna, landing. Kami kakain muna. Ito yung mga team engineer. Oh. Kapag nawalan kayo ng ilaw ng gabi, sila yung salarin. Tawagan nyo sila twenty-four hours. Yan, yan. Yan.
Ya, okay na, kung natin kampanya.
Si Engineer Jose, kapag nawalan yung ilaw ng Balungao, siyang salarin. Pinakat off niya yung transformer pag gano'n. Ah. Ito po yung mga kapadyak natin, mga tropa. Simple lang, simple lang po ang aming buhay. Kahit kami ganito lang, talagang ganito na kami. Yan.
Alright.
Ito po ang nanguna sa tarangkaw.
Balik loob.
Halimaw sa tarangkaw. Alam niyo bang hinihiwa niya yung hangin? Binabagtas niya yung forty-five. Tapos binabalik niya sa likod, kaya mauyos sila. Nakita niyo na ba si kapatid ni Whamos? Ito po yung kapatid ni Whamos, sama. Ito po yung mga salarin sa masarap na kaluskos dito sa San Fabian. Ito po. Ah, mamaya tawagin na rin yung ano, taga-serve na isa.
Ito, tingnan ako. Kanin. Vlog na oh.
Oh. Sila po yung salarin sa masarap na kaluskos dito sa San Fabian. Kapag papunta kayo ng bike din, pagkanan nyo sa kanto, mga fifty meters lang po sila. Oh, maganda po yung ambience dito, madam.
Si Luningning sa kasi ano.
Oh. Meron po silang luningning kung tawagin.
Kanin, kanin dito. Oh, oh, oh.
Ito po yung aking pamangkin, si Justin. Kita nyo naman. Akala nyo na nanaginip siya, ngayon andito na siya. Purang tigtigargar man eh. Madam, ma'am, saglit nga po to. Ito po yung ating ano dito, yung mga taga-serve. Ma'am, may, may complain lang kami saglit. Kumuha ka ng kutsara ba lang, kutsara. Shout out day kay Joker. Di mo daw mabilhan ng clips yung pamangkin mo. Shout out daw kay Tito niya Joker. Request daw ng clips. Si Diyos.
Let's go guys. Okay, yun nga guys, nagtagumpay kami sa aming first incline. Yan. At dito na po kami sa Bikers Den with the Gang. Yan.
Aliga kang. Right. Naghahanap ko Marlboro rin.
Kapag nandito ka, masasabi mo sa sarili mo nga na, ay naku, success.
Yan, yan, yan na lang agad yan. Sino ni sir? Agi,
Bikers Den here in Malog. Dito na po kami. Hello, what's up guys? Ito na yung pinakamahirap. Ito na yung pinakamahirap na pagsubok para sa isang bikers. Yung pagod ka na tapos pauwi ka na, kahit pagod ka, mapapabilis ka sa pag-apak kasi hinahabol ka na po ng ulan. Ganyan po. Dito na po ako sa Balungao. Hinahabol ka na po ng ulan. Kaya kahit pagod na pagod ka, so hanggang dito na lang po. Back to you, Greenjie.